Guys, grabe ang dami. Hala, may mga makeup.
What is it?
Everything!
For today's mini vlog, another day, another dumpster diving day. Sa unang basurahan, wala kaming nakita ni John. Tinulungan na nga niya akong magkalkal guys. Kaya naman sabi ko sa kanya, wag na tayong mag-aksaya ng panahon dito. Lumipat na tayo sa pangalawang basurahan. Wala na naman kaming nakita, pero sa pangatlong basurahan.
Wow! That's loaded.
O, diba? Hindi ako masyadong excited guys, kaya naman dali-dali na akong uh, umakyat. Ganito kahirap guys, no? Kailangan maging elastic man ka talaga dito. <laughs>
Uy, grabe, ang dami.
Marami nga talaga. Marami akong naapakang box. <laughs> Pero guys, bumungad talaga sa akin ang dami ng drinks. Mga protein drinks daw ito guys, sabi ni John. Pero hindi man namin kailangan ito guys. O hindi man kami umiinom nito. Pero nangalkal pa talaga ako dito.
Hanggang
Hanggang sa may nakita ako guys.
Oh, what is this? Hala, dear!
Wow.
Hala! Wow, this is jackpot! What is this, dear?
Very jack. They're little mints or or
<laughs> Mint? Hala, mga mint. Guys, grabe ang dami.
just take the whole box.
Take the whole box?
Take the whole box.
Okay, sige, take the whole box lang sabi ni John. Hala guys, ang dami nito.
What's that?
Hala dear, may mga lotion.
Makeup.
Hala, may mga makeup. Hala, ang daming makeup S P F fifty. Uy, uy, kunin natin to. We will just check in the house. Ah, mukhang mabigat yung iba. Hala! Uy, punong-puno, dear.
What is it?
Everything. Ayan, oh, may mga soap.
Okay.
Oo. Let's go. Ang dami talaga niyan, dear.
At pagdating namin sa bahay guys, ay dali-dali na namin ipinasok ang lahat ng mga nakalkal namin ngayong gabi sa basurahan. Sabi ko, ilapag mo lang yan sa floor dear. At dito natin titignan.
Hopefully, it's not expired.
Right?
But it's not expired. Did you check?
I don't see it.
Maybe it's in the bottom. Swerte talaga tayo ngayong gabi. Ayan, oh. Woo! Hala, mga candy, mga mint, ang dami. Uy, Trident. Naamoy ko na talaga ang mint, dear. I can smell the mint. Before, hala, October twenty-five, twenty twenty-four.
Nakakapagtaka lang kasi ang mga tinatapon nila ay hindi pa expired. Months pa, 'di ba? Ang expiration date. Kaya titignan ko lahat ito guys. Yung mga pag may nakita akong expired dito, itatapon ko kaagad. O 'di ba? Hala, matutuwa talaga ang pamilya ko nito kapag papadalhan ko. Ayan, o kung sino man ang manghingi nito, mga hindi maselan ha.
Ayan, manghingi na kayo sa akin. Titignan ko muna yung mga expiration nito. Pag expired na, itatapon ko kaagad.
Ito naman, September eighteen. Uy, birthday ko pa talaga. <laughs> September eighteen, twenty twenty-four. Per ano talaga siya? Iba-ibang flavor. Hala, ang dami talaga. Dito pa lang guys, ang bango. Ang bango niya. Ito naman sa orange naman flavor. October eighteen, twenty twenty-four. Matagal pa ang expire. Ayan. Ito naman. Ito yung, ay, alam mo, alam mo, perfect to pang travel. Oo. Travel, travel ito eh. July twenty-three. O, next month na. July twenty-three, twenty twenty-four.
Oh, meron pang one month. At saka nakasilyado naman ito. At saka mga bubble gum naman ito, no?
Wait lang, ito pa, ito pa. Sa expire ng October five. October five naman ito. Hindi ko na siya i-arrange. Ayan, ayan, ayan. Hala, grabe talaga guys. Sa totoo lang, no? Laking tipid talaga ng ginagawa ni Euhannes na pamamasura. Malaking tipid talaga. Kaya nga talaga, pwede nang magtayo ng grocery store si Euhannes. Alam mo, totoo talaga yan guys. Okay, isegregate ko ito. Ayan, hala, ito mahal ito guys. Alam mo, mahal itong mga ganito eh. Trident. Eh, lapit ko nga kayo dito. Ayan. So, ito siya. Um, ah, ito expired na. May seventeen. Expired na ito. Ah, tignan natin yung iba. May seventeen, twenty twenty-four. Pero, ito kasi, bubble gum ito eh. Spearmint Rush. Ayan, oh, before May. Itong mga ganito palang expired. Tignan natin yung blue. April. April. So, itong mga ganito, expired ito. Hindi na yan, ha? Hmm, hindi na yan. Mga make-up. Hala, ang daming make-up, dear. Number one, L'Oreal. Hala, uy, alam nyo ba, mahal ang L'Oreal, ha? One, hala, may mga pangmata. Uy, agoy, hala. Hala, nakabox pa talaga. Revlon. Hala, bongga. Bongga ang Revlon. Na. Meron pa dito. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Uy, uy. Face Moisturizing S P F fifty. Ito yung sinabi ko sa inyo kanina. Ayan, salamat, darling. Hala, ano to? Ang laki!
Ano na naman?
Hala, dear. What is this? Moisture Conditioner Hyaluronic Acid. Hala, ang dami!
Hala, ang dami!
Ay, hindi na natin kailangan pang, hala, pang laba. This is for the clothes. Ayan, pads. That's what we use actually.
How many?
Ay, Kibler! Meron na naman! <laughs> For Kibler na naman! Bango niyan, dear. It's so... Ito pala yung mabango, dear. This is the fabric conditioner. Ayan, dear, oh. Ang bango! Fabric conditioner. Pa.
It's got child guard. I can't, I can't, I can't open it.
Hala. three in one shampoo, conditioner, wash. Ayan. Agoy, Kibler ulit. Tampa. Ito kay Kibler. Oh, pag may samad-samad tayo, may band-aid na tayo. Hala, it's all Kibler man, oy. <laughs> Tampa. Hala, may chocolate nail, nails. Hala, premium na nails, oh. Hala, mga nails. Mga nails na premium. Ay, mga napkin gihapon, mga pambabae man ito eh. Okay, meron tayo ulit. Ayan, na band-aid. Honey pot. Ano to? Napkin na naman. Puro napkin tonight. Another shampoo. three in one. Ano yan? His smile. Uy! Pabango. Teeth whitening. Teeth whitening toothpaste! Pwede sa akin ito kay yellow na akong ngipon. Please. Tinapon nila ito kasi may gisi ang packaging. Tinapon na ano, uy. Ang dami nilang tinapon ngayong gabi na mga pang ano sa samad. So, ito lang naman guys ang nakuha ko ngayong gabi. Ha, mukhang marami siya sa lagayan, no? Kasi marami naman yun ang mga papel eh. At mga plastic. Yun yung karamihan doon. Tinapon ko na. Tsaka yung mga expired, tinatapon ko na. Meron tayong three in one shampoo and conditioner wash. And then, meron tayo ditong uh, moisture conditioner naman with hyaluronic, uh, hyaluronic acid. Marami tayong nakuhang band-aid ngayong gabi. Ayan, tatlo in fact. Tapos, meron tayong pang nails. Ayan. Tapos, meron tayong, ayan, pang eyebrows. And then, facial uh, lotion, Revlon. Mga makeup ito guys eh. Tapos, maraming napkin tayong nakuha ngayong gabi. And then, of course, pag maglalaba ka, meron tayo ditong Tide na already and fabric conditioner. Ayan. Tapos guys, ito, ito siya. Expired na ito. Tatapon ko na yan. Ito talaga. Ito talaga guys. Like yung apat dyan, October twenty twenty-four pa mag-expire. Trident. Halos lahat ng Trident tinapon. Ayan oh. Tapos yung iba naman next month pag-expire. Pero ayan, mga, mga bubble gum yan sila guys. Mga mint. O diba?
Siguro guys, no, kapag uh, gabi-gabi kami umaalis ni John, makakabuo tayo ng uh, grocery store.
Ibibigay ko kay Kibler. Tapos yung iba naman dito, ibibigay ko sa pamilya ko. Ipapadala ko siya sa Pilipinas. Uy, meron pa pala yung teeth whitening. Ayan oh. Teeth whitening. Lagay ko na dito lahat.
Ayan. Tapos, itong shampoo. Kasi ibabalik bayan ko na ito. Ibabalik bayan ko ito. Ayan, ayan, ayan. Dami pala nito. Ay, apat pala ang ano. Para sa samad. Ito ang jackpot. Ayan ang mga jackpot, guys. Ay, hindi ko siya isagol sa ano. Hindi ko siya i... Hindi ko siya ihalo. Ayan, ito itatapon ko to. Tapon ko na to kasi expired na siya. Ayan, tapon ko na to. Ang dami kong itatapon. Ang daming expired. Ito expired na, tapon ko siya. Tinapon ko na yung mga expired. Baka sabihin ninyo, eh, si Euhannes kumakain ng expired. <laughs> Pero okay lang yun. May twenty twenty-four? Ano pa lang? Ilang days pa lang? Ilang uh, month? Month na ba? May twenty twenty-four. Oh, mga one month pa lang. So, that's it for our mini vlog. Thank you so much for watching, guys. Sana nag-enjoy kayo. Next time ulit. Ah, bukas ulit. <laughs> Bye!